Tabi ko muna si Jomjom.
Sige po.
Oh. Ay, <laughs> sabi naman. Parang may galit ka sa akin, ha? Namiss ba ako, Carla?
Carla.
Ba't naman po kita mamimiss?
Eh, siyempre.
Oy!
Parang ang sungit naman ni Carla sa'yo.
Hindi naman po. Okay lang.
Oo.
May binawi.
Saan mo yung dadalhin?
Babalik ko na po sa loob.
<laughs> Ang bihira si Carla, ang lupit.
Nagalit yata sa akin si Carla. Kaya sa naman ang ikaw ni Boss John, ay, baya, ay ate.
Nagliligaw po yan.
Oy!
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At makasuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin ng lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ang pinakahihintay po ng lahat ng Team Kalingap supporters, viewers, and subscriber, ang supporter din po ng love team po na JomCar, ang ating pagbibigay ng reaction mga Kalingap sa part twelve ng ating JomCar. So ito na po mga Kalingap, papanoorin na po natin, bibigyan na po natin ng reaction video ang nakakilig nilang tambalan at eksena sa part twelve. Kaya tara, ano pang hinihintay natin, panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in five, four, three, two, shhh. Yun na!
Carla!
Woo!
Opo, Carla!
Ay!
Ay, grabe!
Uy!
Di naman po kayo nagsabi na pupunta po kayo.
Ay, ganun talaga.
Grabe, may kakaiba.
Kasi ako, kahit anong oras, pupunta ko dito. Siyempre naman, para naman makita ka.
Pasok po.
Grabe.
Okay lang ba?
Sige po.
Oh, sige.
Parang iba yung pagsalubong ni Carla ngayon mga Kalingap.
Kumusta ka?
Iba yung muka.
Asa sila naman papa mo?
Grabe.
Umalis po.
Ah, okay lang ba pumasok dito? Paano yun? Ikaw lang ba dito?
Opo. Ay, nandyan po si Papa nagluluto.
Ah, nagluluto. Saan yung mga kapatid mo?
Grabe.
Ah, wala.
Wala po.
Ay, ayos yan, makapag-usap tayong dalawa.
Yeah.
Pwede bang umupo?
Sige po.
Grabe mga Kalingap. Iba yung itsura ni Carla kanina pagsalubong kay Jomar.
Kumusta? Wala pa kayong kuryente na?
Wala po.
Oo. Oh, nagpa...
Grabe, blooming si Carla mga Kalingap.
Nagpapayat-payat ka na naman.
Iba yung ganda niya ngayon, oh.
Pasensya na ha.
Blooming.
Gawa na ba yung electric fan?
Po.
Gawa na yung electric fan?
Opo.
Oh, ba't ayos lang?
Kasi hindi naman po nag-charge kasi wala naman pong init.
Grabe mga Kalingap.
Ah, siya nga. Maulan ngayon, di ba? Sa bagay. Ako na lang magpaypay kasi. Kumusta lang naman kita?
Ay, oh, pinayagan niya na si Jomar na paypayan siya.
Wait lang po, kulang po ako ng tubig.
Ah, sige. Salamat.
Dati hindi siya pinap dati hindi siya pumapayag. Dati hindi siya pumapayag mga Kalingap na magpapaypay kay Jomar. Ngayon pumapayag na siya.
Oh my God.
Grabe oh, asikaso-asikaso si Jomar oh.
Pawisan si Jomar, oh.
Cute.
Sis,
Pawisan na yata ako. Pambira, ba't kasi pawisan ako eh?
<laughs>
Kakastress tuloy magpapogi kay God.
Grabe. Ayun na. Ay, grabe. Ang ganda ni Carla, mga kalingap, oh. Bagay na bagay talaga kay Jomar, mga kalingap. Ay, <laughs> nahuli.
Uy, ka pala. Uy, salamat ah. Nag-abala ka pa ng tubig para sa akin. Grabe, gamit mo na pala yung damit mong ano ah. T-shirt sa Baguio. Alam mo, maganda ka dyan sa damit mo.
Grabe, oh.
parang hindi naman po.
Eh, oo. Ba't ka naman nag-anong hindi? Maganda ka dyan.
Grabe.
Sige po.
Ano yun? Ah, naghati tayo.
Ay, naghati sila sa wifi.
O sige. Okay lang ba dito ko na lang?
<laughs>
Doon po tayo sa labas. Mainit po kasi dito.
Sige, sa bagay. Tara.
Ang cute ng boses ni Carla, mga kalingap, ano? <laughs>
Uy, ingat ka. Ay.
Hello po.
Ay, lang ba? Nagpasok ka ba ngayon?
Half day lang po kami.
Ah, half day lang.
Opo.
Hmm. Pasensya na, ngayon lang ako nakabisita. Namiss mo ba ako?
Yeah.
Namiss mo ba ako? Pero hindi ka makasagot.
Ay! Grabe!
Parang hindi naman. Hindi mo talaga ako na-miss.
<laughs>
Ba't, ba't laging ikaw ang sagot mo sa akin? Hmm, kumusta pala si ano, si Junjun?
Okay lang naman po.
Okay lang. Katabi mo ba paggabi?
Opo.
Ay, pambihira.
Yee!
Natuwa ba sila sa regalo ko?
Opo.
Oo. Eh, yung cake. Nakalasa ba sila ng cake?
Hindi po. Sa boarding naman po namin kinain.
Ah, kinain sa buwan.
Di po ako nakauwi ng gabi.
Hmm.
<laughs>
Eh, yung ano pala, yung balon ba inuwi mo?
Opo.
Oh? May nakasulat yun, I love you eh. Di ba sila nagtanong kung para ano, saan galing?
Pumutok na po yun.
Ah, pumutok ko. Bago nila makita.
Pumutok yung lobo.
Grabe, baka pinutok mo naman yata. Sinadya mo yata ang putokin eh, para di, di nila makita.
<laughs>
Alam mo ba, after nung mansari natin, sayang kinabukasan, nasira yung sasakyan ko.
Yee! Mansari.
Kaya, ayun, inuwi ko sa Naga.
<laughs>
Doon ako nagpaayos. Dalawang araw akong punta doon. Pero uwi-uwi na ako dito. Balik na balik na talaga ako dito sa Daet para makita ka.
Yeah. Yee!
Ayun, okay na.
Nakita na.
After ilang ano, grabe, nakita ulit kita.
Buti naman po okay lang.
Hmm.
Ikaw po, kamusta naman?
Ako, eto lang. Okay naman. Kahit pa paano masaya ang puso. May nagpapasaya.
Yeah. It's a feeling I can't explain.
Di mo ba ako tatanungin kung sino yun?
Sino po?
Ah, grabe. Di pa ba obvious? Ikaw kaya yun? Sa'yo ng puso ko eh, pag lagi kitang kasama.
Nagpipigil ng smile si Carla mga kalingap.
Mm. Kaya, sana ano, lagi ako makapunta dito. Kaso ang layo eh.
Try not to show it.
Kung ano, kung gagamitin ko yung sasakyan ko, malamang sa malamang, magkakadurog-durog yun. Uy, kamusta pala si Jumjum? Andiyan ba si Jumjum?
Opo.
Pwede ko ba siya makita?
Sige po.
Sige.
Si Jum Jum pa nga.
Kunin ko lang po.
Grabe. Ilang beses ko rin, ilang beses ko din nakita si Jum.
Sabi ni Kalingap Rab nung nakaraan, kung may Jun Jun, may Jum Jum. <laughs> Ang bira talaga.
Uy! Ang laki na ni Jumjum ko.
Ang laki na ni Jum Jum! <laughs> Jomar ah.
Jumjum! Kumusta na?
Ang laki na ni Jum Jum daw.
Okay ka ba dito? Laki-laki mo na.
<laughs> Ang laki na.
Lagi mo bang hinawakan si ano?
Opo.
Ah, para maganda yun, para ano, usap kayo. Pinapaliguan mo ba to? Hmm. Parang, parang hindi maganda yung amoy niya.
<laughs>
Oo nga po, nung pagdala mo po sa akin. <laughs>
Ah, seryoso?
Ang bira yan.
Ano pagdala? Pasensya.
Baka amoy ano, tindahan pa.
Hindi ko kasi na, na si Jumjum. Napainitan si Jumjum. Pero okay naman, feeling ko masaya naman si Jumjum sa piling mo.
<laughs>
Dito ka, pwede bang itabi ko muna si Jumjum?
Sige po.
Oh. Ay, grabe naman. Parang may galit ka sa akin, ah. Tingnan natin, ah.
Pinagtulak ni Carla si Jum Jum kay, kay Jomar.
Hello, Carla. Ay, di sumasagot.
Alam nyo mga kalingap, may napansin ako kay Carla mga kalingap.
Pero kung nakausap mo naman si Jumjum, ano?
Opo.
Mamaya sabihin ko kung ano.
Ano? Anong madalas niyong pag-usapan ni Jumjum?
Ikaw po.
Ako?
Yee!
Opo.
Ano yung sinasabi mo sa kanya? Grabe ka, baka pinapamukhang ano sa akin si Jumjum.
<laughs>
Baka naman ang pangit ng sinasabi mo sa akin kay Jumjum. Ano ba sinasabi niya mo sa kanya tungkol sa akin? Ano ba sinasabi niya sa, tungkol sa akin, Jumjum? Sumagot ka, Jumjum.
Kunin ko naman na po yung merienda.
Hmm. Sige, sige. Okay lang. Tulungan kita?
Sige po. Ako na lang po.
Ah, sige. Hindi, tulungan kita. Jumjum! Dito ka muna, ha? Tulungan ko lang si Carla, ha?
Pinaupo si Jum Jum.
Wait lang. Yan.
Grabe.
Tulungan na kita dyan. Pero ako na, ako na.
Ayan oh, grabe si grabe si Kalingap Jomar mga kalingap oh.
Grabe, may hinda ka sa aming merienda.
Gentleman.
<clears throat> Grabe, Jumjum. Basta! Namiss mo ba ako?
<laughs>
Ikaw kasi parang hindi naman ako namimiss si Carla.
Ang unang baby ni Jomar at ni Car Jomar at Carla.
Hindi ako namimiss si Carla. Namiss mo ba ako, Carla?
<laughs>
Ba't naman po kita mamimiss?
Eh, siyempre.
Oy!
Sisya pa natin nung nag-last month salit tayo eh.
Alam ko naman po kasi na babalik naman kayo.
Oy!
Ito, Carla. Ito, kausapin mo si Jumjum ko. Gusto ko makita ang kinakausap mo si Jumjum.
Jum
Kunwari wala ako dito.
Jum Jum.
Sige nga, paano mo kausap mo si Jumjum?
Ang um, Jom-Jom, pasensya ka na mainit dito sa bahay.
Gusto mo ba sumama ka muna kay Kuya Jomar?
<laughs> Pinasama.
Ay, isama ko to?
Ang cute ni Carla makipag-usap kay Jumjum.
Grabe ka naman. Para mo nung ayaw mong, ayaw mo sa binigay ko ah. Hindi ka ba masaya kasama si Jomjom?
Ang bira.
Masaya naman po. Kaso po malungkot kapag kaming dalawa lang dito sa bahay.
Oy.
Bakit naman malungkot?
Try mo po kaya kausapin siyang mag-isa.
<laughs> Ang bira si Carla, simpleng joker.
Grabe naman. Parang ang sungit ng pagkakabitaw nun. Eh, okay naman kaya to. Pag kinakausap ko to, at least na ano ko yung feelings ko. Parang ang sungit naman ni Carla sa'yo.
Hindi naman po. Okay na.
Oo.
May binawi.
Saan mo yung dadalhin?
Babalik ko na po sa loob.
<laughs> Ang bira si Carla, ang lupit.
Nagalit yata sa akin si Carla.
Ang bira yan.
Oh, galit ka ba?
Ay, baka may L Q.
Hindi po. Ba't naman po ako magagalit?
Wala lang. Hindi ko alam.
May L Q kaya mga kalinga? Parang may L Q ah.
Oh, what's up?
Oo.
Ang bira si Arjun. Bigla-bigla pumapasok.
Tapos na ba nagmerienda?
Hindi pa.
Oo.
Naka-gate lang ako nakasagot ng boss. Alam mo naman ako, bilang abogado ko at pagiging ko ng dispensa, susuotan na ito ngayon.
Mm. Oh.
Saka gusto ko yung kamustahan si Ate Carla kasi gusto, matagal ko hindi nakita eh.
Ang?
Alam mo naman kami, magkaibigan kami, nung wala ka pa.
Ay!
<laughs> Ang bira.
<laughs> Kamusta alam mo Ate Carla?
Okay naman.
Ah, okay lang po.
Ikaw.
Kamusta naman po ang pangliligaw ni Boss Jomar, kuya, ay ate?
Nagliligaw po yan.
Ah?
Oy! Ang bira yan.
<laughs> Yun naman pala, boss!
Bakit?
Dapat pinapaalam mo!
Eh, hiya pa ako eh.
<laughs>
Ang bira.
Tsaka wala pa yata sa tamang panahon.
Di pa, di pa pala formal na nagpapahayag ng panliligaw si Jomar.
Yan kasi, hindi kasi hiya ang inuuna. Dapat ito.
Eh, yun na nga eh.
Ito ang nararamdaman mo, dapat itong inuuna.
Hinihintay ni Carla mga kalingap. Grabe.
Oh, grabe. Ikaw ba? Pag may gusto ka ba, nasasabi mo ba agad?
Hindi, puro naman ako salita eh.
Oo, di ba? Oo. Di ba nahiya ka rin naman? Oo. Parehas lang naman yun sa naramdaman ko ngayon.
Ikaw kay Jomar,
Alam ko na, alam ko na.
Oo.
ay Boss Jomar, seryoso tanong na to.
Nababasa ko na ang mga
Hmm.
Pero sana, bilang magka, magkaibigan o kaya magkarelasyon kayo, huwag mong
pangyayari mga kalingap.
Ano?
masamain.
Relasyon. O sige, ano ba tatanong mo?
Ikaw ba talaga, Boss Jomar? May nararamdaman ka ba para kay Ate Carla?
Ayun na.
Grabe.
Gra hot seat.
Ba't mo nang tinanong?
Wala, kaya nga lang.
Obvious ba? Obvious ba?
Oy!
Grabe kang effort ko eh.
Oh, obvious ba?
Meron.
Alam na.
Eh, paano nga yun? Effort ka ng effort, pero di naman alam niya alam na nangliligaw ka.
Yun.
Eh, hayaan mo na yun. Ano lang yun, parang papunta na rin tayo dun. Sa akin kasi hindi pa tamang panahon. Pero gusto ko siya.
Oy!
Parang nanligaw ako sa kanya, pero hindi. Parang, alam mo ba yun?
Hmm. Ah, sige muna. Ako muna. Ate Carla, ikaw.
Nadula si Jomar, mga kalingap.
Kung nararamdaman ka ng tanaw ay kay Jong?
Uy.
Kasi si Boss Jong, todo effort na, nagpa-cake pa, tapos nilikha na si Jong, si Jong Jong para sa'yo. Hmm. Anong masasabi mo dun sa mga effort niya?
Ayan, ayan.
Isa ba yun sa mga nagustuhan mo sa kanya?
Sa pagkalalaki niya?
Parang gano'n naman siya sa lahat. Parang sweet naman siya sa lahat eh.
Hmm. Di ka lang marunong kumanta.
Grabe!
Grabe, teka lang ha.
Joke lang, joke lang.
May gusto lang ako klaruhin.
Oo.
Yun bang nasa isip mo na parang lahat sweet ako sa lahat? Grabe ka naman. Sa'yo lang naman ako sweet eh.
Nako!
Kaya naman, mas matanda si Kuya Jomar sa'yo.
Parang may L Q nga talaga mga kalingap.
Oh, ba't may ilog ka na naman sinabi?
Sorry, sorry, Kuya Jomar.
Woo, may naamoy ako.
Sorry.
So ayun mga kalingap, ano, grabe mga kalingap, ang dami ko pong napansin dito sa bagong episode ng Part twelve, Carla prinangka si Jomar mga kalingap. Alam niyo mga kalingap, pinapansin po ako dito. Una mga kalingap na napansin ko dito, alam naman po natin na matagal na mga kalingap, bago pa sila magpabagyo, ay nagkakaroon na po ng mga palitan ng text message or chat. At may communication na po si Carla at si Jomar. At yun nga po, nung nakaraan nga po nakita natin, napanood natin, na minsan po pag nagla-live po si Jomar ay nagko-comment po ito si Carla at talagang hindi po maitago yung kilig sa, sa mukha po ni Jomar. Pero mga kalingap, kanina nakita rin po natin na para po silang may lovers quarrel or meron silang tampuhan. Tapos sinabi pa dito ni Carla mga kalingap na hindi daw po malinaw kung nanliligaw po ba itong si Jomar. Ayun mga kalingap, dahil ang tingin daw po mga kalingap ni Carla ay yung pagiging sweet po ni Jomar sa kanya ay normal po niyang um, personality sa lahat po na nakakasalamuha niya. So yun naman yung sinagot naman ni Jomar kanina, sa tingin mo ba ganun ako sa lahat? Grabe mga kalingap, at uh, inamin din mga kalingap ni Jomar na may gusto talaga siya kay, ano, kay Carla mga kalingap. Hindi na kailangang i-memorize at obvious naman daw mga kalingap, may tamang panahon lang para uh, isabihin yung kanyang tunay na nararamdaman. Pero obvious naman mga kalingap, di ba tayong mga viewers, tayong mga nanonood, ay kitang-kita naman mga kalingap, ramdam naman po natin mga kalingap yung nararamdaman po ni Jomar para kay Carla. At alam ko po, naniniwala po ako, si Carla po ay unti-unti na rin nagkakaroon ng mutual uh, understanding or ganun din po yung kanyang nararamdaman kay Jomar. Ano talagang inuunti-unti lang po mga kalingap, hindi po pwedeng biglaang ilabas or biglaang sabihin, talagang ayun, nagpapakiramdaman sila mga kalingap. Yun yung napansin ko. At ayun, sana talaga mga kalingap ay um, kung may lovers quarrel man po sila, kung meron silang tampuhan, ay sana maging okay na po mga kalingap. At sana ay mag, mat, magkatulungan po sila o matulungan po nila kanilang sarili i-express yung, yung nararamdaman po nila sa bawat isa. So yun lamang po mga kalingap, ang nakaka-excite, grabe. Maraming maraming po salamat sa panonood. Patuloy po natin tutukan ang mga kaganapan. At syempre, abangan po natin ang part thirteen dahil sigurado po mga kalingap, mas lalong makikita po natin doon ano kung gaano na sila ka-close mga kalingap. So yun lamang po. At maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.